Dito po kami sa loob ng baluarte ni Chavit Singson. Oh, ang lalaki, oh.
Oy, grupo!
Ayun.
Sa group tayo.
Wow.
Ah, akala ko
Black bear. Papasa na lang yan.
Yung mga kapatid.
Okay.
Hindi pala namin cellphone.
Ayun, white.
Ang dami na. Send na lang sa ano, group.
Hindi, yung kay Ate Olive na lang. Ano naman, broadcast yun eh.
Ay, picture, picture, picture. Picture, picture. Tayo na yung iba.
Ay, pakiano mo ako dito. Doon kay Chavit.
Saan? Ah, ako na ko kaya.
Kay Chavit.